Yung bagong pinamili ng asawa ko, magandang gabi sa lahat. Dagdag sa amin mga paninda. Ayan yung bagong dagdag niya ngayon. Dinisplay ko na yung ano, yung inumin. Yan. Ito yung dagdag niya ngayong araw na ito. Yan. Marami pa yan doon guys sa ano, walang laman. Oh. Wala na akong laman yung taas ko yan guys. Oh. Mamaya iba-vlog ko sa inyo yan pag natapos na namin i-arrange ng asawa ko. Maraming walang laman na gayan guys. Oh. Simot na, di ba? Yan. Maraming laman. Maraming kulang-kulang pa yan dito. Oh. Yun, mga diaper. Bukas pa yung diaper. Kaya walang mabilhan gabi na siya kanina. Umuwi ko lang pa ako ng mga sigarilyo. Ayan, maraming kulang. Ayun, yung panibago kong stock na mga inumin. Dalawang kis, dalawang box na ganyan guys. Pinamili niya ngayon. Ayan. Ayan yung mga bagong stock ko ngayon. Mga gin. At saka ayun, oh, dalawang box. Tinanggal ko na. Yung doon sa taas. Dinagdagan ko na rin yan dyan. Ayun sa taas, wala nang laman, oh. Mm, banda dito sa taas, wala na rin laman. Mga sabon ko, andyan yan lahat kani mamaya, oh. Yung mga sabon yan dyan, oh. Yung mga shampoo. Simot na guys ang aking tindahan. Kailangan kada dalawang araw mamili. O di kaya isang araw pa lang mamili na agad. Ayan ang kanyang dagdag ngayon guys. Ito may mga laman din ito. Saka yan. Saka yung dalawa doon sa baba. Ito. At saka yan. Yan, asukal naman yan. Oh. Yan guys, oh, kasama ng asawa ko ngayong gabi pinamili. Royal, Sprite, Coke, saka Sito. Ayan, binawasan na rin. Nilagay sa rep. At saka itong mga sisto, choco, ayan. Itong dalawang box, nilagay na rin yung orange saka apple. Kaya wala na, ay mango pala ito. Mango pala ito. Ayan. Nilagay na sa rep yan. Nakalimutan ko videohan kanina. Kaya ito na lang. May mga bawas na yan guys kasi wala nang laman yung rep namin. Ayan. Isang malak malaking ano ng sito. Yung lagyanan. Ewan ko kung ilang piraso yan. Yan. Ganyan pag bumili yung asawa ko guys. Maramihan din. Kung ano yung kulang binibili niya. Guys, inaris na namin ang asawa ko ang aming paninda. Pero marami pa rin kulang guys. Ayan oh. May diaper. Mayroon pa dito. Ano mo yung kulang pa dyan pa? Ayun, marami pa oh. Yun oh. Walang laman. Dito sa baba, wala pa rin laman yan. Kulang sigarilyo ko. Saka dito oh, yung panghugas sa plato. Marami pa guys. Ayan yung inarrange namin ng asawa ko.
Araw-araw mamimili.
Araw-araw, halos araw-araw namimili.
Sa bagay, namili pala sa anong, ano, anong araw ba yun pa?
Biyernes.
Oo. Ano ngayon?
Linggo.
Linggo, di ba? Ang bilis lang. Di ba yung binidyo ko nung nakaraan, guys? Ayan, guys, oh. Ayan, tapos na yan i-arrange namin. Marami pa rin kulang yan, mamili pa rin sa bukas. Ayun sa taas, nagkalaman na rin sa taas. O, kanina wala yan, di ba? O, di ba? Mayroon na siyang laman. Kanina walang laman yan. Tapos dito sa baba, yan. Naubos na yan kagabi yan sa baba, oh. Dalawang box na nilagay ko yan dyan. Ayun na sa baba na naman yung dalawang box ulit, oh. Kasi, naubos kagabi. Kaya ayan. Yan na naman ang aking tindahan sa awa ng Diyos na natapos din sa pag-arrange namin ng asawa ko. Yan. Yan. Na-arrange na yan. Yan. Tapos na. I-arrange yan.